Oh!
Uy! Uy! Buisit na to.
Kanina
Eh, nagpa-practice akong tumugtong ng gitara tapos gugulat ka naman, buisit ka.
Eh, kanina pa kita hinahanap eh.
Oh, bakit?
Nandiyan ka lang pala eh. Ano ba ginagawa mo?
Eh, nagigitara. Oh.
Wow!
Ikaw ba marunong magitara?
O, eh, tanungin mo yung gitara kung kaya niya ako.
<laughs> Umayos ka. Oh.
Ano ba yung ginigitarahan mo?
No. Eh, yung kinukumpos ko.
Oh,
Eh, magbabiral to.
Marunong ka ba mag-compose?
<laughs> Hindi.
<laughs> Tuturuan kita.
Oo.
Ang kanta, pag nakakalimutan mo, balik-baliktarin mo lang. Sige, gitarahan mo ako.
Babalik rin.
Sige, gitarahan mo ako.
Papanong gitara?
Kung ano yung tinutugtog mo.
Papanong gitara?
Sige, kalabitin mo.
Oo.
Hindi ganyan.
Oo.
Ganito. King kong, king tong, king kong, tong, king tong, kong, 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 king kong, king kong. Ganon.
Ganon!
Oo.
<laughs> O, sige, sige.
Sige, sige.
Tong king king, tong tong king kong, tong king king.
<laughs> Ang ibig, chong, king, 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 tong, tong, yung kalabit.
Bakit? Yung ano?
Kailangan masigla yung kalabit mo.
Oo.
Kasi novelty yung kakantahin natin.
Oh, oh. Paano? Tong king king, tong tong king. Yung kalabit.
Kalabit nyo. Hindi, huwag mo lagyan ng kalabit.
<laughs> Ano ba?
Yung gitara nga. Yan.
Yan.
Tarantaduhan eh.
O, paano ba? Yung ano?
Yan. Tayo ay mag-awitan ng tayo'y malibang. Tayo'y malibang, tayo'y mag-awitan. Tayo'y mag-awitan ng tayo'y malibang. Ng tayo'y malibang, tayo'y mag-awitan.
Wow naman!
Ganun lang.
Oo, para maintindihan. Pag nakalimutan mo lyric, balik-balik mo lang yan.
May kanta ko.
Ah, sige, tuloy mo.
Tingnan ko lang kung kaya mong dugtungan to.
Oo, sige, sige, sige.
Oh, ito, ito. May tao, may tao sa ilalim ng kubo. May tao, may tao sa ilalim ng kubo. May tao, may tao, may tao, may tao, may tao sa ilalim ng kubo.
Wow naman!
Madali lang yan, may tao pala eh.
Wow!
Sige,
Hindi mo kaya yan.
Kaya ko yan.
Sige.
May sakit sa bato ang tao sa ilalim ng kubo. May sakit sa bato ang tao sa ilalim ng kubo. May sakit sa bato, may sakit sa bato, may sakit sa bato ang tao sa ilalim ng kubo.
<laughs> Mahirap yan, ah.
Ano, kaya ba dito yan?
Kaya ko yan. May sakit sa atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo. May sakit sa atay ang bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Ka pa.
May sakit sa atay, may sakit Sa atay, may sakit sa atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Walang iya naman eh, may sakit na nga doon sa bato eh.
<laughs>
May sakit pa sa atay. Yan ang gusto mo.
Yari ka. Wala ka na.
Meron pa.
Sige.
May sakit sa puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Uy!
May sakit sa puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Uy!
May sakit sa puso, may sakit sa puso, may sakit sa puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Uy!
Tingnan ko lang kung kaya mo pa yan.
Mukhang mahirap yan ah. Teka lang ah. Oh, ito na, meron pa ako.
Meron pa?
Oh. May sakit na kanser at high blood sa puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Walang yan.
<laughs> May sakit na kanser at high blood sa puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo. May sakit na kanser, may sakit na kanser, may sakit na kanser at high blood at puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Ang haba, nagkakabulol-bulol na lang. Walang iya ka.
<laughs> Wala ka na!
Grabe ka naman, may sakit na nga sa bato, may sakit na nga sa atay, may sakit na nga sa puso, may high blood, tapos may cancer.
Wala.
Eh, ano na mangyayari dyan?
Wala. <laughs> Wala ka na.
Meron pa, meron pa.
May kanser din.
Dahil may cancer, ganito mangyayari dyan.
Oh. Oh, sige. Oh. Oh.
Patay na ang tao may cancer at high blood sa puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
<laughs> Namatay na.
Patay na ang taong may sakit na high blood sa puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Oh. Namatay.
Patay na, patay na, patay na, patay na, patay na ang taong may sakit na kanser at atay sa puso at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Ah. Talaga, pinatay mo na eh.
Eh, mabubuhay pa ba yun? Napakarami na nga sakit.
Pinatay mo na eh.
Wala ka rin dudugtong dyan.
Meron pa.
Ha?
Meron pa. Ito. Nilibing ang patay na tao, may kanser at high blood sa puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Walang yan naman, nilibing mo na eh.
<laughs> Nilibing ang patay na tao, may kanser at high blood sa puso at atay at bato sa tao sa ilalim ng kubo. Nilibing, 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 nilibing ang tao, may sakit na kanser at high blood sa puso at atay at bato ang Tao sa ilalim ng kubo. <laughs> Wala ka na. Patay na, nilibing na. <laughs> Wala na.
Meron pa.
Oh.
Meron pa.
Wala ka na.
Meron pa.
Oh, sige.
Nagmulto ang taong nilibing na patay na taong may kanser at high blood sa puso at atay at bato ang tao sa ilalim ng kubo.
Nilibing. Manilibing. Eh, nilibing na.
Nagmulto ang taong nilibing na patay na taong may sakit na kanser at high blood sa puso at atay at bato sa ka napunta, hoy!
Nilibing na. Nilibing na. Nilibing na. Nilibing na eh.
Ano ginagawa mo riyan?
Nilibing mo na eh, buwisit ka eh.
Ano ginagawa mo riyan?
Eh, tago na ako yan eh. Puro ka na nagmulto na yan eh. Nagmulto na yan eh.
Walanghiya ka, bitin pa ako eh.
Buwisit ka eh. Puro kalokohan eh.
Eh, nilibing mo eh.
Oh, eh, ginawa mong multo eh, buwisit ka eh.
Talaga to, oh.